Ano? Grabe. Linis naman. Ay. Huh, wala tayong payong. Kain muna tayo. Aga pa oh, aga alas singko pa lang.
Yan, ma'am.
Magkano kilo? two hundred pa rin.
Yellow fin naman po yan.
Mahal na yellow pin.
Kuya, mura lang po. Malaki pa ng kulay ng dorado. Dorado yan.
Oo.
two fifty na lang dorado natin.
two fifty ang dorado. Roy, magandang buhay mga ka-farmer. Yan, pakita ko lang po. Punta kami ng Subic ngayon. Pero grabe na, andito po yung thunderstorm. Kanina pa po sa S C T E X. Zero visibility na. Ayan oh. Ang tindi. Lapit na kami sa Subic. Ang oras ay four thirty. Ayan, four forty-four pa lang. Ayan. Dapat maliwanag pa, di ba? Pero, grabe na. Ang dilim. Hmm. Para nang alas, parang mag-aalas siyete na, mga six thirty, ganon. O sana may isda. Pero wala naman pong ano eh, kaya ako naglakas loob kasi walang habagat ngayon. Naka-monsoon break tayo. Ito po ay thunderstorm. Dito bumagsak. Grabe. As in. Ayan. Yung mga tubig sa ano, yung kalsada parang ilog. Yung mababang lugar. Galing sa bundok siguro. Babaan yung tubig. Ayan oh. Ano? Grabe. Hmm? Nakakotse ka dito, kakabahan ka. Malalim din. No?
Hmm. <laughs> Hanggang tuhod. Ayun na si Bebe, oh. <laughs> Uy, mga farmer, grabe, baha. Pero malinis naman. Ay. Huh, wala tayong payong. Kain muna tayo. Aga pa, oh. Aga alas singko pa lang. Huh. Ay. Ay, grabe. Nabigla sila. Thunderstorm. This is how it look like. Diba? Ito, ang Subic rainy day season. Saan ba tayo doon? Favorite natin? Ihi muna, sige. Silip na tayo ka daw kaagad, mga ka-farmer, ha? Wala na. Alas singko.
Ilan yan?
Wala nang supply ng bagoong doon. Kay Jeff. Nako, mahina. Mahina ang huli. Ah, galunggong naman ngayon.
Boss, sariwa. Boss, Gigi. Sariwa, boss.
Galunggong.
Sandaan lang po. Boss, sariwa. Sandaan lang po, boss, galunggong.
Wala nang yellow pin.
Naubos na, boss. Kinuha na kanina eh. Boss, bago dating. Ay, sariwa. Galunggong.
Presyo, presyo.
Oily lang yan.
Ganda yung galunggong niya. Na
Tay, galunggong tay.
sana oh. Kano kayang kilo dito?
Ma'am, gulyasan. Yellow pin yan, ma'am.
Magkano kilo? two hundred pa rin.
Yellow pin naman po yan, ma'am.
Mahal na yellow pin.
one eighty, pwede na yan, sir.
Dinadami na nga isda galing Maynila eh.
Oh.
Mataas din?
Ang taas nga.
Sariwang gulyasan po yellow pin.
Halos wala ka na rin.
two hundred lang po kilo, sir. Amoy lang sariwa.
Marami pa mo.
two hundred ang kilo.
Ang dami kami bago kanina.
Reyna ng mga bisugo.
Ayoko na lang po. Talakito, talakitok, talakito.
Sabi ko na nagmahal na eh. Mahal na talaga ngayon, ano? Umulan na eh.
Ito.
Hindi, yung ano.
Ano po, sanda-sanda lang po yan. Gusto mo yung may talakito ka po, four hundred.
Sandaan bisugo. Ano?
Sandaan lang po, sandaan.
You decide. Yung galunggong, magkano yung galunggong?
Baka gusto niyo ng sandaan lang.
Tandaan lang po, tandaan galunggong.
Galunggong,
Tandaan.
kalating kilo to.
Kailangan na yan?
Kalating kilo.
Ah, sobra. one eighty kung mata kilo.
one eighty ang kilo. Kunti lang diferensya.
Tama na po ako.
Sino? Ganon din yun. Ganon din.
Ang gusto binayaran ko eh, halos lahat ako na nagbayad ng eighty ako, eighty.
Oo.
Ay, may dalawang daan pa nga ako sa
Sandaan lang po ito, sandaan. Sandaan na lang yan, kuya. Sandaan na lang.
Galunggong, boss, galunggong.
Sap-sap. Eh, sap-sap ko pala doon. Ay, niluto. Ay, tinutong mo eh.
Mamaro, huwag ka na mahiya.
Si, tinutong niya. Pinaksiw, nakalimutan. Nangamoy. Tutong. Yung huli, huli kong biniling malaki. Magkano yung kilo ng ano?
Ano po yun? two hundred po ang kilo.
two hundred talaga. Na?
Yan po yan, yellow pin.
one eighty. Mahal na, no? Nagmahal na. Ayan na sabi ko eh, magmamahal talaga. Pero all goods pa rin yan dahil uh, ayan oh, sariwang sariwa nga. point six, one hundred. Almost two hundred din ang kilo. Bili tayo ng bisugo, syempre. Dorado.
Dorado boss dito, mga bagong dorado natin. Yan, talakita po yan. Magkano?
Okay.
one hundred.
four hundred percent. three hundred mura lang. Malaki
Ganda pa ng kulay ng dorado.
Oo.
Dorado yan. two fifty na lang dorado natin.
two fifty ang dorado.
Kahapon three hundred pa ang dorado.
Nagmahal na yung yellow fin, ano? Kailan pa po nagmahal?
Ay!
Yellow fin malalaki.
Hmm, two, three, three weeks ago, one hundred, no?
Ay, tag, tagbagyo po kasi. Oh, tagbagyo po kasi.
Wala na, mahal na ngayon.
Ah,
Pag talaga ma maaraw, saka walang makaraw, para
ah,
Oh, ganda.
lalaki.
First time ko nakakita ng ano.
dorado, oh. Tanigi, oh.
Kulay blue pa siya.
Tanigi. Magkano yung tanigi?
four hundred po.
Four.
Sana.
Four hundred. Ang ganda ng kitang, ang laki, oh.
Dorado.
Bili ka maliit na dorado.
Anong gagawin mo dyan?
Pili ka. Fresh fresh ka.
Kung magsisigang ka, malaki na.
Okay, kulay.
Sinigang.
Hmm, pag sigang kayo malaki para malasa.
Mas malaki, no po, no?
May mas malaki tayo dun, Bob?
Okay, okay na yan, ganyan.
Oo.
Ano, wala, ano lang yan, wala pang tatlong kilo yan.
Wala, wala.
Hmm.
Walang tatlong kilo yan, bebe.
Ano?
Nakakaya na din yung
Siya. Sarap din yan eh.
Bisogo, magkano? Mahal na rin.
two fifty na.
Bitilya, kasama-sama na, three fifty. Bitilya, oh. Ito, ang ganda, oh.
Hindi mo kaya love. Ay, dagat lang po. Mararating lang yan hapon.
Ay, wala.
Mga habol oras ko kasi hapon dumarating.
Again.
Ayan.
Two and a half lang pala.
Oh, two and a half lang.
Oh, two and a half.
Dos media
Ano?
six twenty-five.
lang, magkano pumatak
Buo na yan, ano? Buo na.
six twenty-five lang yan.
Kuhain na po.
Hindi, buo na po. No, huwag mong ano yun. Masasi masasayang yung pagka-fresh, pagka...
Oo, oh, tama. Kasi pag ibiyahe mo yan, ala na.
Wala na, oh. Kailangan buo talaga biyahe.
Layo, layo. Lata na yan.
Yung isang mas malaki.
Tignan mo alam, isang mas malaki.
Baka sobrang laki na.
Sige nga, Kuya Lab, anuhin mo nga. Parehas lang. Tatlo.
Parehas lang.
Halos parehas lang.
Ah, mas malaki to. Mas malaki na.
one point six
Ano?
six fifty na lang yung isa.
Yung isa. Oh.
Kaya six fifty na lang.
Parehas na lang sa inyo.
three hundred bigay namin yung box. Kaya lang ba?
Sa umaga, three hundred bigay namin yan.
Ayun na lang.
Hmm. Yan na lang daw po.
Oo.
Yung mas malaki.
Ayun lang daw.
Huwag tayong plastic na three hundred.
Eh, yellow din to. two twenty na lang ito.
Ganda ng ano, talakit. Golden.
Oh, golden talaga ito.
Talakits.
Talak.
Kumain na na.
Golden talakitok, three hundred. Doon tayo bibili tayo ng bisugo kay nanay.
Ganda siguro pag lumalangoy ito, no?
Ay, oo.
Gamitin sa bisyo.
Kaya nga, gold yan eh. Mahal yan sa bata. Batanes, ang mahal ng dorado.
Ah, oo, ah. Mahal din yan.
Kasi kasama sa culture nila, bebe.
Sa Olongapo nga lang, three hundred na ito eh. Eh, dito rin kasi sila mangkat.
Mahal talaga doon.
Magkano po? Magkano?
six twenty-five yata.
So, ayan na talaga. Mahal na po ah. Ayan ah, mga ka-farmer, nagmahal na. Actually, sa hapon po, mas, kung tutuusin, mas mura. Sa umaga, mas mahal. Halos.
Oh, ito lalaki ito.
Ayan.
Paano po malaman?
Lalapad ito.
Hmm.
Ito, bilog.
Hmm. Papakol po, magkano na ang isang piraso?
one twenty po.
one twenty na ang isang piraso. Mahal na pala.
Ano, Papalo, Dorado, Talakitok, Yellow Fin.
Ayan
Ay,
Pero yung ano, ganda ng mga galunggong nila. one eighty. Magkano po yung galunggong? one eighty ba?
Ah,
tumaas na rin po. Tumaas na rin po.
tumaas.
Kasi yung inano nilang tumpok doon, zero point six daw yun, one hundred.
Hindi na masyado sariwa yun.
Halos kalahati din, ano?
Parang hindi na sariwa yun.
Ha?
Hindi na sariwa. Nasa ilalim yan, doon.
Oo.
Sa ibabaw lang maganda yun.
Grabe, ang lakas ng ulan. Nagbagyo na daw. Ano nga yan?
Parang tinapa.
Talakits.
Talakitok na yan. Sarap yan.
Talakitok yan.
Sa malalalim na yan, kaya dilaw na.
Tinapa yan. Tinapa.
Yun yung ano, yung nabili ko maliit na pinrito ni tatay.
<laughs> Oo. Wala ka eh.
Masarap ka kasariwa tayo.
Magkano po talakitok?
Nangyari ka ng tatay mo eh.
three fifty na lang.
<laughs> Ito, talakitok din. Ito mas mayaman kasi may alahas.
Yo.
Gets mo.
Coated ng gold, no?
O, yan mahirap yun eh. Ayan siya.
Tara, bili ako na.
Oo. Ito galing Saudi to.
Sa malalalim na to, kaya nanilaw siya.
Kaya may ginto.
O kasi sa mababaw.
Ayan, sige.
Pang
Ayan.
Lap, bigay ko na lang sa kanya three hundred. three fifty bigay mo.
Sariwa talaga yan.
Oo, may laway-laway pa eh.
Buhay pa yan bago mamatay.
Oo, ano? Stock na natin.
Pang prito ba?
Ha?
Oo.
Hindi, sige po, ano nyo na lahat yan.
Sa iba yung four fifty nang bigay nila yan.
Kasi one for the road na.
Meron.
Pag tagulan na, wala nang stock.
Meron na, meron pa ko.
Mahal na.
Kaya lang, mahal na.
Lab, baka meron pa doon, isa't kalahati ko.
Dorado.
Hindi ko nilalabas lahat kasi ano eh. Para hindi ma-expose yung beauty.
Yung bisugo nga, lumaki lang, mahal na rin.
Mga one fourth lang. Yan. Abot. Oo, yan, isa't kalahati.
Ayun, exactly. four fifty.
Akin ang plastic.
Ito na naman si Bangus Queen. Mahal na isda. Nagmahal na. Ayan. Magmamasinlok pa ako. <laughs> <laughs> Hindi, ito nga, bibili akong bisugo eh.
Maganda konti na sa
Hindi. Mawala na ang lahat, wag lang ang bisugo.
Ayun po.
Ang bisugo ni nanay. one hundred lang ang bisugo. Ayan o. Tingnan natin yung ano. Ito, one, two, three.
Kinain mo ba last bisugo?
Ha?
May talakitok ako.
Kinain mo last lutong bisugo?
Oo.
May talakitok?
Kaya lang si Papa yung piniprito. Hindi ko alam ba't maraming itim. Hindi malinis.
Ito sandaan, sandaan lang po.
Magkano po yan ay? Magkano po?
Sandaan. Itong dalawa, maliliit, one fifty.
Ah, dito na po ako sa isang daan. one, two, three.
Ito po, ito.
Ayan.
Ito, one fifty. Ito naman, oh, one fifty kalahati.
Ayan. Dito na lang po ako sa tatlo na eh.
Ilan?
Tatlo, itong tatlo. Bali three hundred, ano po?
Hindi naman. <laughs> Alin po dyan?
Eto, dalawa one fifty.
Ito, ito, ito.
Na.
Hindi. Ito, one fifty isa.
Hindi maganda ho itong malalaki. O sumasamahin po.
Pagsama-samahin niyo na po, Nay.
Malaki ito, kaya nyo?
Meron, kabili na. Golden.
Magkano bili mo kung talaga ito?
three hundred.
Ha?
three hundred.
Hindi naman tunay.
Ha?
Hindi tunay. Ito, hindi na po?
Sa inyo magkano?
Malaki ho yun sa akin, eh, four hundred.
Ah,
Tama na po to?
uh, opo.
Hindi na.
Ay, ayan ah.
Salbahe ang ulan. Kanina pagkalakas-lakas. Tingnan ko nga kung talakitok niya. Tingnan ko nga kung talakitok.
Golden eh.
Ay, malalaki. Di ko ano yan. Ay, natalaki.
Oo, yung ano lang. Mayaman daw to eh. Ginto eh. Sa inyo tunay.
<laughs> Gusto niya makita?
Wala na na, hindi na namin may susuli ito.
Ha? Wala?
<laughs> Hindi na, okay na po. Hindi na rin naman bibili.
Kung minsan, bili ka sa akin, ha?
Okay.
Tinago ko nga dahil malaki ko.
Oo, di mo linabas eh.
Salamat po, Nay.
Di nyo linabas na eh.
Kuya, isang daan lang.
Oh.
Hipon na binibili.
Sa kay nanay, Conching, mas mura doon. So medyo ano na, pero panalo pa din yan.
Boss, yellow pin.
Yellow pin.
one eighty na lang, yellow pin.
Na?
one eighty na lang.
Hipon ba to?
Yellow pin yan.
Pak malambot na siya na. Malambot na iba.
Maganda yan, boss. Walang butas yung tiyan mo. Sigurado ka dyan.
Ano?
Maganda yan. Kahit ibiyahe niya yan, pwede pwede yan. one eighty na lang.
Doon kaya? Di ba natin kaya sa one eighty? Wala na, wala ka na, yan na lang.
Ilang kilo po ba kayo?
Sampu.
Sampo. Meron pa.
Wala na.
Hindi aabot ng sampu yun. Ah, piliin ko pa yun. Ilang kilo po?
Timbangin mo na.
Ilang kilo po?
Timbangin mo na.
Pre, na yung sa timba. Sige. Tulog. Tulog.
Kulang pa nga yung sampu eh, no?
Teka muna.
Kasi sa Arayat, galunggong dun.
Pre, may yellow pin yata eh.
Ito, the best. Oh, ganda pa ng galunggong.
Galunggong yan, boss.
Wala kang makikitang ganyang galunggong sa Arayat. Mas mura yung golden talakitok nila dito. One, uh, Pampanga lang. Lagi kami dito pumupunta. Paborito ko Subic eh. Nakaraan na tiyempo namin, tag isang daan lang yung yellow pin, no?
Mura po yun nakaraan.
Kaya, di kasi chinempo ko walang habagat. Sabi ko baka magmura-mura.
Ngayon, may abagat.
Wala pa sila. Ayun. Nadali.
Tijeng, pero nga mo ng bente, Tijeng.
Nadali tayo. Parating pa lang daw.
Kwenta lang yan. Ilan, bebe? Dalawa?
Ito yung Sara, pre.
Ayan.
Fresh naman yun.
Oh, di, pares lang. Ay, yun na, okay na. Ay, ayan.
Ah!
So, kinuha namin yung number ni Kuya. At, ay, kasi sa umaga daw, mas mahal na yung isda. Totoo nga naman. Ah, doon.
Makakapili pa kayo ng iba-ibang isda niyan.
Oh, kaya lang, ah. Kaya lang, ang labanan dyan, bidding na eh.
Pataasan ang presyo.
Oo.
Ano bossing? Ano, kaya ko lang
Bidding na labanan. Kaya kung tutusin mo, mas mura po pagka ano nga naman. Pero nadali tayo dito ah, sa golden ano ah.
Hmm.
Pero okay lang. Ganun talaga ang buhay.
Ang ganda naman ng Dorado.
Oh, ganda.
Na-in love ako sa kulay niya.
Oo naman.
Ano, hindi na nilagyan ng yelo yan, ka?
Oo, pinabubulok na <laughs> din.
Oh, yellow daw.
Eh, bibili ako dun. Ay! Bibili tayo dun sa kabila. Ay, nako. Ayan na.
Hawakan mo. Hawakan lang ah.
Ay. Ayan mga ka-farmer. Ah, kinuha namin yung number ni Kuya kasi balak namin tatawag o magte-text kung meron, magpapareserve na tayo. So, okay lang naman mag-drive. At ayun nga, medyo mahal na po ngayon. Dati natsambahan natin yung ano. Kumita tayo dun ah.
<laughs> So, ayun, ngayon medyo mahal na. Tapos ang kinaganda, meron po kami nakausap, naglulumpiang isda siya. Binigyan niya kami ng tip kung ano, paano, paano pa pasasarapin. So, ayun po mga farmer, abangan ninyo. Ah, uh, sayang, babalikan ko sana doon. May isang ano pa doon na one two hundred yung yellowfin. Tapos yung uh, ano, gulyasan na tinatawag nila, parang tulingan na stripe na flat, ay nasa one eighty. Kaya lang sabi ni Bebe tama na daw. Sayang, sayang. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Sa na daw po kami kakain. Ganda oh, ang bundok. Ay. <laughs> Grabe, tapos ng malakas na ulan.